Hello, hello guys! Good morning! Ito si Inday, pumunta na dito sa aking garden guys dahil umuulan. Kaya dito ako sa gilid dumaan dahil malambot yung doon sa gitna. Ayan guys, ang aking mga pananim. Masaya sila, pati mga damo, <laughs> masaya rin. <laughs> Ayan guys, oh. Tingnan nyo to guys. Itong ano na to. Ayan, may mga panibago siyang mga sibol. Ayan, kaya namomroblema yung anak ng aking amo guys dahil nagdidilaw. Sabi ko sa kanya, nagpapalit yan ng damit. <laughs> Tapos sabi niya, ang pangit naman. Eh, siyempre, pangit na yung damit. Kaya papalit na siya. Luma na, kumbaga ba. Kasi madami siyang dilaw nung nakaraan. Tinatanggal niya. Ayan, kaya ayan. May panibago na siyang mga sibol. Ayan, ang ganda. Ayan guys, ang aking, tignan ko kung nag, ano na yung aking ano. May tinanim ako dyan na, oh yun, tumubo na. May nakita na akong tumubo guys. Hindi ko alam kung ano yun. Malambot tong lupa na to. Kaya, ay. Ayun, may tumubo na. Yes, yes. Ay, malambot nga talaga yan, oh. Kung nakikita nyo guys. Pero itong plat na to, ilan lang yung tumubo. Pero yung tumubo na talaga. Yung beans yun guys, beans. Beans, tumubo na sila. Pero yung, bakit yung iba hindi tumubo yung line na to? Ayun guys, ang aking mga pananim. Magaganda na. Ito guys, yung matataas na yung ating mais. Lagyan ko siya ng lettuce sa gitna. Ayan. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye. God bless.